Hindi alam ng karamihan na naging malala ang kalagayan ng ina ng aktres-politician nang tamaan ng matinding sakit silang mag-anak. Alamin ang buong detalye dito lang sa Get in Touch. Nitong nakaraang June 8, ibinalita ng Laguna 3rd District Board member na nakalabas na ng ospital ang kanyang ina pagkatapos ng 2 buwan. Sabi ni Angelica sa kanyang Facebook post, "Isang magandang balita po sa lahat ng kaibigan at pamilyang nagmamahal sa aking ina. Kahapon po ay nakalabas na ang aking ina na si Mama Beth Jones sa Chinese General Hospital. 12 days siyang ginamot at tinerapy dahil sa di makalakad dahil 2 buwan siya nasa ICU at naging critical lagay niya dahil sa hirap na pinagdaanan niya dahil sa severe COVID-19, umabot siya ng 2 months sa ICU. Labis na nagpapasalamat ang aking pamilya at ng aking ina. Si Mama Beth, me and Angelo, lahat kami ay nakasurvive sa COVID." Sa kanyang Facebook din, ibinahagi ni Angelica ang naging journey nila sa pakikipaglaban sa COVID-19. April 8 ng taong kasalukuyan, nagpositibo si Angelica at anak na si Angelo sa mapinsalang virus. Noong mga panahong iyon, naka-intubate na ang kanyang ina dahil sa COVID-19. Saad ni Angelica sa kanyang Facebook post, "Humingi po ako ng paumanhin. 14 days muna di ko masasagot mga text or call. Sa mga constituents ko po, you can coordinate with my secretary Hazel sa Santa Cruz office. Pansamantala sarado ang aking bahay. Hinihiling ko po ipanalangin niyo ang aking ina na si Mama Beth makasurvive 3 days na nasa ICU, intubated. At kami ng anak ko si Angelo patuloy lumalaban at patuloy nanalangin, gumaling na po kami. Please pray for my mom, my son, and me. Nanalig po kami sa iyo, Panginoon. Iligtas niyo po kami sa sakit na pandemic COVID-19.
We trust you, Lord, and I love you. Amen. April 21, nagnegatibo na si Angelica at ang kanyang anak sa virus. Kwento niya, sa araw pong ito, mabuting magandang balita mula sa Diyos. After 14 days, hirap na pinagdaanan because of COVID, mother and son COVID survivor, Angelica and Angelo. Kami ng aking anak na si Angelo Alday ay makakauwi na ng aming bahay ngayong gabi sapagkat kami ay negative na ang result for latest RT and PCR swab test. God is good all the time. Maraming salamat po sa inyong dasal. Nagdiwang man sa kanilang paggaling, hindi pa rin lubos ang kaligayahan ni Angelica dahil naiwan pa sa ospital ang kanyang ina. Ngunit ang kinakalungkot po namin, di pa namin makasama ang aking ina sa pag-uwi. Mananatili pa rin ang aking ina sa ICU intubated. Please continue to pray for my mom, Beth Jones. Lord, I trust you. You heal my mom. I love you, Lord. May 25, 2021, sinabi ni Angelica na halos isang buwan na siyang naging disiplinado sa kanyang katawan matapos gumaling sa COVID-19. Nag-iihersisyo na rin daw siya. Saad niya, "Thank you, Lord, for disciplined me. Finally, I'm back for treadmill workout. Kaya ko naman pala almost 2 months." Last April 21, 2021, nakalabas kami ni Angelo sa hospital. COVID survivor. Almost a month, I sleep early and woke up early. Just follow instruction of my doctor. Bawal magpuyat and avoid negative people. Para less stress since marami ako naging komplikasyon sa heart, lungs, and body. I follow the doctor said. No meat, no fatty foods, no oily foods, no coffee, no tea, no smoke, bawal magpuyat. I sleep early basta lahat ng bawal sinusunod ko. I take my medicines every day and always pray. I feel recovered now, always think positive and faithful to God. Thank you for discipline me, Lord. Nawala na rin eye bags and wrinkles ko. Paniniwala ni Angelica, tumugon ang Diyos sa taimtim nilang dasal upang bigyan pa ng pangalawang buhay ang ina. Severe COVID-19 case daw kasi ang tumama rito. Ibig sabihin, kailangan itong kabitan ng tubo upang makahinga. May 27, nakatanggap siya ng magandang balita. After almost 2 months, nakalabas na po ang aking ina, si Mama Beth Jones, ng District San Pablo City Hospital. Latest her swab test, negative result. She will transfer to Chinese General Hospital in Manila para gamutin ang kanyang heart, anxiety, and diabetes. My mom is crying dahil pahirapan po lumabas ng hospital. Ayaw niya umalis ng hospital dahil napamahal na sa kanya ang lahat ng doctors and nurses.
Inalagaan siya at minahal almost 2 months. My mom is severe COVID survivor. My mom said labis siya nagpapasalamat sa District Hospital San Pablo. Pinasalamatan ang lahat ng doktor. Maraming salamat din po sa lahat ng nurses, nagtiyaga at nagpuyat sa pag-aalaga sa mama ko. Dagdag pa niya, humihingi po ako dispensa kung magkaroon ng side effects ang depresyon ni mama because of COVID. Minsan di na po niya maalala kung may nasabi siya. Di niya talaga alam. Maraming salamat sa lahat ng frontliners. Iniligtas niyo po ang buhay ng aking ina. God is good all the time and God is a healer. Nagpapasalamat din si Angelica sa lahat ng prayer warriors para sa ina. Aniya, my mom is severe COVID survivor and a fighter. Lord, answer her prayers because she's faithful to God. Noong May 30, nagbigay ng update si Angelica ukol sa health status ng ina habang nagpapagaling sa Chinese General Hospital sa Maynila. Napahagulhol daw siya nang magkita na sila dahil sa wakas ay nakakausap na niya ang ina matapos ang 2 buwang ito'y naka-intubate. Lahad ni Angelica, yesterday, Sunday, Family Day, binisita ko si Mama Beth Jones sa Hospital Manila. Dahil sumusunod tayo sa health protocol, kailangan ko magpa-swab test para makapasok sa room ni Mama sa Manila. Thank you, Dr. Palacol. Nakapag-swab test po ako. Thank God negative result ko at nakaluwas po ako at agad pinuntahan ang aking ina. Sa una naming pagkikita ni Mama Beth, naging emosyonal at napahagulhol ako sa iyak at tuwa dahil nayayakap ko na ang aking ina. Di ko makapaniwalang kasama ko na si Mama at nakakausap ng personal. Almost 2 months naka-intubated si Mama sa ICU at 50-50. Binalikan din niya ang laban nila ng anak na si Angelo sa COVID-19. Maituturing din daw na pangalawang buhay na ng inang si Beth ang paggaling nito. Saad ni Angelica, saksi po ako habang nasa hospital ako noon at si Angelo everyday. Di kami makahinga dahil unstable condition niya at lagi 50-50. Kaya wala kaming tigil sa pagdadasal at mga taong magmamahal kay Mama. Isang himala nangyari kay Mama. Halos nakasabayan ni Mama sa ICU sa Dest Hospital ay na-cremate na at di nakasurvive. Si Mama isa sa napakaswerte nakasurvive.
Naikwento sa akin ni Mama, halos mukhang bangkay na raw siya at nangingitim na raw ang kanyang mukha, kwento sa kanya ng nurse. Agad siya ni-revive para mabuhay at magkaroon ng malay. Nag-iiyakan na raw sa room. Dito ikinwento sa akin ni Mama ang buong storya, paano siya nakasurvive at sino nakita niya at nakausap habang wala siyang malay. She saw the cloudy and angel, Saint Michael, at paano siya nakabalik sa kanyang katawan para bigyan ng isang pagkakataon mabuhay pa siya. May mga dasal at libro siya hawak, di niya binibitawan at lagi niya dasal kaya pinapakinggan ng Diyos ang dasal niya. Ang buong storya ay ilalabas ko po sa vlog video. One-on-one interview with my mom sa Simpleng Hiling, My Mom COVID Survivor. Maghapon ko po tinanong ang aking ina at nagkwentuhan sa mga experience niya habang nasa ICU siya before. Hindi matapos-tapos ang pasasalamat ni Angelica sa paggaling nilang mag-iina. Ang Diyos lamang talaga ang ating sandigan sa oras na malagay tayo sa kapahamakan. Ano ngayon ang inyong masasabi tungkol sa ating pinag-usapan? Huwag kayong mahiyang magbigay ng inyong reaksyon o komento sa comment section na ito. Kung ikaw at iyong kaibigan ay mahilig sa mga celebrity updates, ay huwag kalimutang mag-subscribe, i-like at i-share sa kanila para maging updated din sila. At ikaw din, huwag kaligtaang pindutin ang bell button para lagi kang mauuna sa mga bago kong uploads na video. Makakapanood din kayo ng mga dati kong videos sa pamamagitan ng end screen at I button sa itaas. Maraming maraming salamat sa palaging pagtangkilik sa aking YouTube channel. Hanggang sa susunod po muli na pag-upload ko ng video, antabayanan niyo po ang lahat at magchika-chika tayo sa mga paborito niyong artista.